Ayan o, tapos na namin i-glass. Tapos na namin din i-grind. Ayan o. Nilinis ko na rin. Yan ang ginawa namin. Mga ka-fiberglass. Ayan o. Ang size nito, five meters ang lapad at saka nasa fifteen meters ang haba. Yan, nilalagyan namin yan ng cover para bukas i-spray naman ng gel coat. Kasi para walang alikabok, walang dumi na papasok. Kasi pag gel coat, didikit yung mga alikabok at saka yung dumi sa gel coat. Ayan, bukas papakita ko sa inyo ang final. Abangan nyo bukas yung final ng gel coat namin bukas. Yan, tapos na. Para sa mag-gel coat, nilagyan natin ng cover. Ayan yung cover namin nilagay para walang alikabok, walang dumi pag mag-start ng mag-gel coat. Final primer na.
Are you done with the airline?
Yeah.
I can go outside and I can do this.
Yeah. Enrico clean up. Final clean up. Ah. Yan na.
Where is that? Blower? Rico.